Alright mga buting-ting. Ayan, dito naman tayo. So ang ating gagawin ngayon ay ito, inidoro. Papalitan natin dahil maliit. Maliit talaga. Yan o. Maliit. Bukod sa maliit, mababa at gumagalaw. No? Pag umupo daw sila, gumagalaw. Ayan o. Subukan natin galawin. Nako po. Ayan, nako. Talagang gumagalaw. So, yun. Tapos dito, nakita ko, kaya hindi gumagana to. Dahil wala silang ito, yung supply hose, hindi tama dito. Dapat 1/2 to, 1/2 dito. So, yun. Yun kaya hindi nagagamit. Ayun, nakita ko na, may butas na. <laughs> Ayun na pre. Baka nag-CR ka dyan kanina ha.
Hindi, wala, wala.
Oh, tapos ayan, ang ating ipapalit, ito. Ito yung mga buting-ting, pusi. Oh, one set din to. Pusi. Pusi yung kanyang brand na yun, malaki. So yan, siguro naman okay na yan. Tapos ito yung kanyang fittings, yung tangke niya. Ito, ito. Yan. So maganda yung ipalit natin mga buting-ting. Okay. So ang gawin muna natin ay alisin muna natin to. Pwede mo kasi itulak yan pre. Subukan mo kaya pre. Subukan mo alisin. <laughs> Oh, tingnan mo. <laughs> Inurong mo lang. Paano sabihin? Ano kaya nilagay na dyan, oh? Semento or sealant?
Puti siya eh.
Puti? Kulay white ang nilagay?
Oo.
Yun. Kaya pala. Oh, linisan muna natin. So yun ang ating ano, mga buting-ting. Gagawin muna natin ngayon. Tapos sumunod ito. Yung kanilang sahig dahil napupuno yung tubig dito. Tapos doon yung kanilang floor drain mataas. Sobrang taas yung ginabit. Ayun oh. Kaya yan ang ating bigyan din ng solusyon kung magawa natin. Okay.